Mga utol, may panibagong kwento na naman tayo. Alam niyo bang may higanteng bulkan na natuklasan sa ilalim ng dagat ng Pilipinas? Isang bulkan na mas malaki pa sa Yellowstone ng Amerika at pinangalanan sa isang Diyos na minsan daw ay nagalit sa mundo, si Apolaki. Noong 2019, isang Pinay scientist, si Jenny Ann Barreto, ang nakatuklas ng isang pambihirang estruktura sa ilalim ng Philippine Rise na kilala rin bilang Benham Rise sa silangan ng Luzon. Sa simula, akala nila ay isa lamang itong ordinaryong seamount o bundok sa ilalim ng dagat. Pero nang suriin nila ito gamit ang sonar at mga mapa ng seafloor, unti-unting lumitaw ang isang napakalawak na bunganga ng bulkan, mahigit 150 kilometro ang lapad. Ang tawag nila dito, Apolaki Caldera. Ipinangalan mula sa Diyos ng araw at digmaan sa mitolohiyang Tagalog. At ayon sa mga pag-aaral, ito raw ang pinakamalaking kaldera sa buong mundo. Ngunit mga utol, kung ganito pala ito kalaki, bakit walang nakakaalam noon pa? Paano kung hindi lang ito basta bulkan, kundi isang natutulog na higanteng puwersa sa kailaliman ng ating karagatan? Sabi ng ilang matatanda sa Aurora, may mga panahong nagiging kakaiba raw ang dagat. Tahimik, pero parang humihinga. May mga ilaw daw na tila lumilitaw mula sa kailaliman at mga tunog na parang mga tambol na tumutugtog sa malayo. Kwento nila, galit daw si Apolaki kapag napupuno ang mundo ng kasamaan. Baka raw ito mismo ang kanyang tirahan, ang higanteng bunganga sa ilalim ng dagat na tinatawag na ngayon na Apolaki Volcano. May ilang mananaliksik na naniniwalang milyon-milyong taon na itong natutulog. Wala raw itong aktibidad, pero kung sakaling muling magising ang puwersang iyon, baka hindi lang dagat ang gagalaw, kundi pati na rin ang buong lupaing nakapaligid sa Luzon. Isipin ninyo mga utol, isang bulkan na halos kasing lawak ng buong Metro Manila nakatago sa ilalim ng karagatan. Tahimik pero buhay. At habang patuloy nating sinasaliksik ang ating mga dagat, sino ang makapagsasabi kung kailan ito muling kikilos? Si Apolaki, ang Diyos ng araw, ang mandirigmang tagapagtanggol, at marahil ang higanteng bulkan na muling magpapaalala sa atin kung gaano kaliit lang talaga ang tao sa harap ng kalikasan.
Mga utol, sa tingin ninyo, natutulog lang ba talaga ang Apolaki Caldera? O tahimik lang itong nagmamasid, naghihintay ng tamang panahon para muling magising? Kung gusto nyo pa ng ganitong mga kwento ng kababalaghan, alamat, at misteryo, i-like nyo ang video, mag-subscribe, at samahan nyo ulit ako sa susunod na Tamang Kwento Lang. Hanggang sa muli, mga utol, maging mapanuri at huwag basta matulog sa gitna ng katahimikan ng dagat.